Hindi ko sinadya.
Bakit ka magmamahal ng taong may mahal ng iba? Bobo ka ba? Alam mo na may masasaktan at alam mo na masasaktan ka pag nagmahal ka ng taong may mahal ng iba. Gamitin mo naman yung utak mo. Huwag yung puro puso yung gamitin mo. Tandaan mo, kailanman hindi magiging tama ang pagmamahal na may nasasaktan kang iba.
Hindi ko sinadya. Hindi namin sinadya. Oo, mali ako, minahal ko ang isang tao may asawa na. Pero ano magagawa ko? Siya ang tinibok ng puso ko. Siya ang kailangan ko. Siya ang gusto ko. Oo na, kung kabit na, kabit na. Ganun naman lahat, di ba? Ang unfair lang naman sa buhay na to. Pag naghanap ka ng gusto mo, is may kasama ng iba. Pero aminin ko, nauna kami. Nauna ako. Nagkahiwalay kami. Kaya naging sila. Pero alam ko hindi tama. Alam ko mali. Tatanggapin ko lahat ng parusa. Pero wag lang niyo akong husgahan ang pagkatao ko.